Good morning, tropa! Pasok na tayo sa trabaho, mga tropa. Schedule natin today is two to ten. So ngayong araw, tropa, eh samahan nyo ako pumasok sa trabaho. Pero syempre habang papasok tayo ng trabaho, eh magkukwentuhan tayo syempre. So ngayong araw is May, ano na ba? May ten? Tama? May ten. So may kukwento ko sa inyo, medyo hindi ko alam kung, kung kakayanin ko ba, kung matutuwa ba ako o, o matatakot. <laughs> Kasi ngayong araw, tropa, eh meron tayong interview. So nag-apply ako abroad, kung saan ang apply ko is U K, United Kingdom, sa bansang Ireland. So medyo hindi ko alam eh. Nung una, nung nagpasa ako ng resume, okay pa. Pero nitong interview na ako, nagdadalawang isip ako <laughs> kung itutuloy ko ba o hindi. So sa mga tatay dyan, so alam ko nakaka-relate, lalo na yung mga O F W. Hindi ko pa kasi na-experience na mawalay sa pamilya ko na matagal, lalo na sa asawa ko tsaka sa mga anak ko. So hindi ko alam kung kakayanin ko in case na matanggap ako. So alam niyo naman, pag O F W ka, syempre kontrata yon. Pinakamababa nun is three years. So meaning to say three years kayo hindi magkikita ng mga mahal mo sa buhay. So nakakalungkot isipin, di ba? Na may edad na tayo. Although medyo malalaki na yung mga anak ko, kaya hindi na ganun ka kaba o ganun ka na mag-iisip ka, kasi mga bata pa naman eh, di ba? Pero bilang isang magulang o bilang isang tatay, eh para sa kanila naman talaga yung mga ganung bagay. So <laughs> ah, Lord, Lord help me mamaya sa interview. <laughs> So hindi ko siya pinaghandaan kasi sabi nung kasama ko sa trabaho, the more na pinaghahandaan mo, the more nakakabahan ka. <laughs> So since first, first interview ko to, hayaan ko lang kung ano mangyari, kung ano man mangyari, kung maganda ba o hindi. So mahalaga masubukan ko ulit na ma-interview. Lalo na ngayon, especially ang mag-interview sa iyo is foreigner. So English, English tayo mamaya. So yun lang, na-share ko lang. <laughs> Ah, medyo kabado talaga ako, tropa, kasi iniisip ko baka ma-blackout ako, di ba? English, okay lang kung Tagalog eh. Kaso English eh, baka hindi ko makuha yung mga salitang sasabihin ko. <laughs> Wala akong mag- mapagkuhanan, di ba? Although mabilis lang naman siguro yung interview. So wish me luck, mga tropa, wish me luck. So kung para sa akin, para sa akin. Kung hindi, hindi talaga. So yun lang ang kwento ko ngayong araw. <laughs> Mabilis ang kwento habang nasa tirik ng araw papasok ng trabaho. <laughs> Hindi lang naman ako yung ganito eh. Alam ko maraming tatay ang ganito, di ba? Para sa pamilya, gagawin ng lahat.
So tingnan natin kung anong journey yung tatahakin ko sa loob ng isang taon. Kung mangyayari ba na mag-abroad tayo o hindi. So sa kaalaman na lahat, maganda yung company na pinagtatrabahuhan ko ngayon. So okay naman yung pasahod. Ah, so kahit anong laki ng pasahod, hindi naman natin mapipigilan yung pagtaas ng mga bilihin, ng mga bagay-bagay, mga tuition, mga bills, di ba? Useless yung pagtaas ng sahod natin. Kasi taon-taon, grabe ang pagtaas ng mga, mga pangangailangan natin, like pagkain, di ba? Grabe ang pagtaas ng mga yan taon-taon. Eh ang sahod, tumaas man, di naman ganun kalakihan, di ba? Kaya useless din kahit malaki yung sahod mo. Eh paano pa pag maliit lang ang sahod, di ba? Naranasan ko dati yan, nung maliit ang sahod ko. Hindi pa sumasahod, nangungutang na ako. <laughs> So yung sasahurin ko, pambayad na yun sa utang. Tapos may utang pa ako, ganun. Ganun ka-advance. Siyempre, pamilyado ka na eh. Kaya gagawin mo lahat kahit ipangutang mo, di ba? So yun yung dahilan siguro. Dati hindi ko maintindihan eh kung bakit marami nag-iibang bansa. Kasi siyempre wala ka pang pamilya nun. So habang tumatagal, habang nandun na ako sa posisyon na kung saan parang ganun na rin yung gagawin ko. Kasi hindi pa nagka-college yung mga anak ko. Pa-college pa lang yung mga yan, di ba? Ngayon pa nga lang hindi pa college, hirap na ako. Kung ano-ano na binebenta ko. Paano pa kaya pag nag-college na yung dalawa? Ilang taon lang pagitan nila eh. Baka magsabay pa yung mag-college. Naku, iniisip ko na agad. Advance. So, yun yung dahilan kung bakit sinabi ko mag-apply kaya ako, mag-try kaya ako. Try kaya ako sa ibang bansa para hindi ako mahirapan sa pagpapaaral sa mga anak ko. Hindi lang naman ako mahihirapan eh, pati si misis, di ba? Ako nahihirapan sa pagtrabaho, pero si misis nahihirapan sa pagbabudget. So, dalawa kami nahihirapan. Ha? So sana maging successful yung interview ko mamaya. Hindi pa naman porket maging successful yung interview, tanggap ka na eh. So marami pa tayong prosesong pagdadaanan. Pero sana first step ko maging okay, which is yung interview. So shoutout sa lahat ng mga tropa natin dyan, mga magulang, mga tatay, lalo na mga tatay. Ah, grabe ang sakripisyo para lang maibigay yung pangangailangan ng mga anak natin, di ba? Lalo na sa pag-aaral. Grabe, grabe yung kailangan natin. Lalo na yung tuition, yan, usapan tuition. Kung mapapag-aral mo yung anak mo sa isang magandang eskwelahan, expect mo na maganda rin yung tuition fee, di ba? <laughs> Eh kung ganito lang ang sinasahod ko, hindi ko matutustusan yung pangangailangan ng anak ko. Utang ako ng utang nito, sigurado. Baka kulang pa isang milyon na utangin ko para lang sa pag-aaral ng mga anak ko, eh, di ba? Which is napakabigat, napakahirap na, na pasanin. Ilang taon mong papasanin yun. Kaya saludo dapat tayo sa mga naging magulang natin na napagtapos tayo ng pag-aaral. Saludo tayo. Ngayon naman, tayo naman ang sasaluduhan ng mga anak natin kapag napagtapos natin sila. Pinasa lang sa atin ng mga magulang natin yung ano eh, yung obligasyon kung paano magpalaki ng isang anak, o paano magbigay ng magandang kinabukasan sa isang anak.
So tama nga yung sabi ng nanay at tatay ko na yung pag-aaral o yung edukasyon, yun yung tangi nilang maipapamana. Kasi milyon ang nagastos nila dun bago tayo mapagtapos, di ba? Milyon, daan libo. Ganun, ganun kalaki. Kaya yung pag-aaral o edukasyon, lalo na kapag nakapagtapos ka, eh ginto yun kung ikukumpara mo sa pera. So shout out sa lahat ng nanay at tatay, nanay at tatay ko, salamat. Maraming salamat. Kaso hindi ko nagamit masyado yung ano, hindi ko pinagbutihan yung pag-aaral ko ng time ko. So yun yung regret ko ngayon. Kung saan dapat ako ay isang engineer na may magandang trabaho sana. Kaya I, I, I end up as an operator. <laughs> Hanggang doon lang ang kaya natin kasi hindi natin ginalingan eh. Nang meron pa tayong pagkakataon na galingan, hindi ko ginalingan. Kaya nasa huli talaga ang pagsisisi. Kaya sa mga kabataan, kung meron mang kabataan na nanonood ng mga vlog ko, so sinasabi ko sa inyo ngayon, enjoy, oo enjoy. Sabihin nyo na hindi pa huli ang lahat. Hindi natin masasabi kung ano yung magiging future natin. Oo, nandun na tayo, pero mas maganda na yung meron na tayo itinanim, di ba? Mas maganda na yung meron tayong aanihin pag pagdating ng araw. Galingan lang natin, yun lang naman ang sikreto para sa akin. Galingan lang natin sa pag-aaral, sipagan lang natin. Kasi balang araw, aanihin mo din yan. Hindi tulad ko, example ko ah. Masipag ako magtrabaho, oo. Pero nung nag-aaral ako, hindi ko ginalingan eh. Puro bulakbol ako. Puro inom. Puro bilyar. Puro enjoy. Enjoy ako sa una, iyak ako sa dulo. Yun lang yun. <laughs> So, shoutout sa lahat ng estudyante. Yan, mag-aral na mabuti, lalo na sa mga anak ko. Kung mapapanood itong vlog na to mga anak, mag-aral na mabuti dahil pag nawala na si mama at papa, eh, yan ang magiging sandata nyo para sa lahat ng hamon ng buhay. Diba? Meron kayong alam o meron kayong pinag-aralan na magagamit nyo sa lahat ng gera na susuungin nyo. So, nasa na tayo mga tropa? Ang dami ko na nakwento. Kwentong tonto na naman tayo, kwentong tatay. So, medyo mainit ngayon. Medyo mainit. Mainit talaga. Pero mas gugustuhin ko na to, lagi kong sinasabi, kaysa sa umulan. So, papasok na tayo ng trabaho. Schedule natin is two to ten. So, umalis tayo sa bahay ng pasado launa na. Wala kasing traffic ng ganitong oras, kaya okay lang. So, samahan nyo ako. Medyo wala tayong mga content nitong nakaraang araw kasi focus tayo doon sa pagbebenta natin ng laruan. So, medyo marami tayong laruan na binibenta ngayon. So, nauubos yung oras ko kakapost ng mga laruan, kakapicture, di ba? So, pag nasettle na natin yun, eh, balik na naman tayo sa pagbablog. So, sana po, suportahan nyo yung pagbablog ko. Buti pa si Ton-tonTV. Sana silipin nyo man lang. Suportahan nyo, follow nyo, subscribe nyo sa TikTok, Facebook, tsaka syempre sa YouTube.
Para kung sakali mang sumikat na si Buti pa si Tonton, sana po Lord, kung sakaling kumita na tayo, di ba? Mas marami pa tayong matutulungan. Mas marami tayong magagawang content. Kasi meron na tayong gagamitin para sa content natin. Sarap kayang tumulong sa mga nangangailangan. Kahit isang araw mapasaya mo yung tao, sarap sa pakiramdam nun. Kaya sinasabi ng ibang tao, dahil lang sa vlog kaya ka tumutulong. Hindi po ganun yun. Gusto lang namin talaga ipakita kung gaano kasarap sa pakiramdam yung may kakayanan kang tumulong. Kung lahat ng tao ganun, yung mga mayayaman, kung may makikita kang hindi kumakain, bigyan mo ng pagkain sa isang araw. Hindi naman araw-araw eh, kahit sa isang araw lang. Ah, sarap sa pakiramdam ng tao na yun. Bigyan mo lang ng Jollibee, pakainin mo lang ng Jollibee. Eh kung hindi pa siya nakakain ng Jollibee, no? Oh, di ba? Ang saya-saya nun. Tapos sasabihin ng ibang tao, ibabash pa nila. Hindi na raw kailangan ipakita. Hindi. Iba na yung panahon natin ngayon eh. Gusto lang namin pakita kung gaano kasaya yung pakiramdam ng isang taong natulungan at yung pakiramdam ng taong tumutulong. Kahit ako, halimbawa, binabayaran na ako o kumikita na ako, ganun ang gagawin ko. Papakita ko sa buong mundo kung gaano kasarap sa pakiramdam ng isang taong tumutulong at kung gaano rin kasarap sa pakiramdam ng taong natulungan. Kung may social media nga lang sa panahon ni Jesus, sa tingin mo hindi yun ipapakita? Papakita din yun siyempre. Kaya lang sa atin, sa pamamagitan ng libro, kinukwento sa atin ng Biblia, di ba? Binabasa natin ang Biblia, nakasulat din yun. Ganun din yun. So, sa lahat ng mga tropa natin dyan, huwag tayo maging, maging bitter. <laughs> Suportahan na lang natin yung mga tao na alam natin na tumutulong talaga sa kapwa. Hindi naman natin masisisi, di ba? Kasi meron talagang mga vlogger na tumutulong para sa pera, hindi para sa kapwa. So piliin pa rin natin mga tropa. Ako, sinisiguro ko sa inyo, para sa tao, para magpasaya ako sakali man ako'y sumikat. Bigyan nyo lang ako ng pagkakataon. Marami tayong matutulungan sigurado. Na-traffic tayo mga tropa, nagkamali tayo ng pinasok. Dapat pala dito tayo sa left side. Na-trap tayo dito sa right side, hindi tayo makausad. Yun, mulaw na. So ngayong araw ay araw ng, anong araw ba ngayon mga kaibigan? Biyernes na pala mga tropa, araw na ng Biyernes. So wala na palang pasok bukas. Baka bukas magpalaro tayo sa Barangay Dismo. Medyo matagal na yung huling palaro natin eh. Nagre-request na yung mga bata. Hindi tayo umabot, baka mahuli tayo. Hindi ko na pinilit.